Kailangan ko po ng tulong para hanapin ang isang babae mula sa Buguey, Cagayan. Ang pangalan niya ay Estrellita Aquino, ang palayaw niya ay Estring. Nag-aral siya sa P C at Manila at nagtapos ng kursong B S E D, Cosmetology noong nineteen sixty-eight. Habang nag-aaral siya, nakatira siya sa seven hundred ten San Marcelino Saint, Ermita, Manila. Si Estring ang naging girlfriend ko noong college pa kami. Ako nga pala si Reynaldo Velasco mula Tanauan, Batangas. Nagkakilala kami nung pareho pa kaming estudyante. Naging magkasintahan kami hanggang sa dumating ang isang hindi inaasahang pangyayari. Nang magdesisyon na kaming magpakasal, pinauwi ko muna siya sa probinsya para kunin ang kanyang birth certificate. Pero sa panahong wala siya, pinilit ako ng mga magulang kong pakasalan ang babaeng gusto nila para sa akin. Pagbalik ni Estring matapos ang halos dalawang linggo, kasal na ako. Nalaman na lang niya ang lahat sa isang tawag sa telepono. Simula noon, hindi ko na siya muling nakita o nakausap. Noong una, hindi ko alam ang gagawin. Hindi ko siya hinanap at pinilit kong tanggapin ang sitwasyon. Lumipas ang maraming taon. Nakapagtrabaho ako sa Saudi Arabia at doon ko muling naisip na hanapin siya. Sa totoo lang, ako rin ang may pagkukulang. Wala akong lakas ng loob na ipaglaban siya. Ganito nagsimula ang kwento namin. Magka-boardmate kami sa isang compound habang nag-aaral. Ako ay nakatira sa apartment seven ten H, habang siya naman ay nasa seven ten I. Ang landlord namin ay may anak na lalaki na si Rodolfo Ascueta, na roommate ko rin. Tinatawag ko siyang Manong Rudy. Magaling siya manligaw. Kabaligtaran ko na mahiyain at walang kumpiyansa. Pareho kaming C O C C cadet noon. Ako'y nag-aaral sa U E, siya naman sa P K T. Dumating ang pagkakataon na kailangan kong maghanap ng escort sa induction ball ng R O T C. Pero wala akong kasintahan. Kaya si Manong Rudy ang nagpahiram sa akin ng escort, isa sa mga naging girlfriend niya, si Chele Monteclaro. Isang araw kinausap ako ni Manong Rudy. Sabi niya, napapansin niyang parang wala akong balak manligaw. Sinabi ko sa kanya na hindi ko lang talaga alam kung paano. Kaya nagbiro siya at naghamon, ipapakilala kita sa isang babae. Kapag naging kayo sa loob ng tres buwan, sagot ko ang blowout sa kahit anong nightclub sa Roxas B L V D. Pero kapag hindi mo siya napaibig, ikaw ang sagot ng isang case ng beer. Tinanggap ko ang hamon. Ang seven and ten I ay para sa mga babae, pero sabay-sabay kaming kumakain ng mga lalaki sa seven ten H, sabi ni Manong Rudy. Ipakikilala niya sa akin ang babae sa hapunan. Nagbigay siya ng senyas at lumapit ako sa hapag. Sabi niya, Ray si Estring. String si Ray! Nagkamustahan lang kami, tapos sabay kaming kumain. Habang kumakain, tinanong ko siya, gusto kita. Sabi niya, ikaw eh. Pagkatapos ng hapunan, sinabi ko kay Manong Rudy na kami na. Hindi siya makapaniwala. Humiling siya ng pruweba, halik. Kinabahan ako, pero tinawag ko si Estring sa may pinto at paglapit niya, hinalikan ko siya. Ngumiti lang siya. Doon nagsimula ang matibay naming relasyon. Tumagal kami mula nineteen sixty-four hanggang nineteen sixty-eight bago siya nagtapos ng kolehiyo. Hanggang ngayon, may panghihinayang pa rin ako. Hindi ko siya hinanap noon dahil nakatuon na ako sa sarili kong pamilya. May anim akong anak ngayon at wala sa kanila ang nakakaalam ng relasyong iyon.
Wala akong lakas ng loob na ikwento sa kanila. Ayokong masaktan sila. Noong Marso twenty twenty-five, bumalik ako sa Pilipinas para magbakasyon. Sinubukan kong humingi ng tulong sa mga kamag-anak ni Estring, pero wala akong nakuhang impormasyon. Kaya baka sa pamamagitan ninyo ay magkaroon ako ng pag-asa na matagpuan siya. Ngayon nakatira ako sa Los Angeles, California. Pero kaya kong umuwi ng Pilipinas kung sakaling makuha ko ang kanyang kasalukuyang address. Oo, kasal pa rin ako. Pero si Estring lang ang totoong minahal ko. Ang kasal ko ay pinilit lamang ng aming mga magulang, walang pagmamahal, pawang obligasyon lang. Si Estring lang ang laman ng puso ko, at siya lang ang mamahalin ko hanggang sa huling hininga ko. Marahil may sarili na rin siyang pamilya ngayon. Pero kung matatagpuan niyo siya, pakiabot na lang. Ikaw lang ang minahal ko. Sana kahit isang beses makausap pa kita. At kung siya man ay biyuda na o pumanaw na, darating pa rin ako para puntahan siya. Wala na akong ibang hiling kundi makita siyang muli.